Pumarito ka nga. Ate, sa inam naman pala ng mga aratilis dito. Ah, puro hinog na. Ah, sarap ngat-ngatin. Tabes? Aba. Ay, makauwi na nga pati. At baka ako'y tanghaliin pagluluto ng ulam. Ako magpiprito pa ng tambakol. Masarap talaga sa tag-init. Pag ikaw'y nandito sa gilid ng irrigation. Tapos ikaw'y mag ganay-ganay oh, sa umaga. Tapos pag ganay-ganay oh, oh, di ba? Kulang na lang ay mag-TikTok ako. Anay! At eh, talaga namang napakaganda ng umaga. Kung ang hanap mo ay ligaya sa buhay. Oh, tapos pag ganay-ganay, oh, oh, di ba? Kulang. Ang kumaring Lydia baga iyon? Ay, oo. Kumaring Lydia! Nagano ka diyan? Wala, wala. Ako'y nagaganay-ganay. Unlang. Ay, saan ka baga? Galing, Kumarites. Oh. Ay, galing ako diyan sa mga ate baby. At ako'y bumili ng isang pilsing mantika at ako'y magpiprito ng tambakol na nabili ko kahapon. Ah! Ay, alam mo na baga ang chismis, Kumarites, na ito palang si Maricar ay kinuha ng tupad at siya ang pagwawalisi, napabilang sa mga sampung kinuha ng tupad. Sino? Si Maricar na kapatid ni Jessica? Oo, oo, kapatid ng Jessica. Abo. At tes, eh talaga namang ako'y naiiyamot nung nabalitaan ko, Kumarites. Ay, tingnan mo nga naman. Ano? At sila pa ang mga nakukuha ng tupad na ganay. Ang kala mo eh, mga hirap na hirap sa buhay, han. Nakakaiyamot talaga. Siya pa ang nakuha sa tupad. At tes, ano? Siya pa ang nakuha ng tupad eh. Samantalang siya naman ay makwarta. At ang kanyang asawa ay nasa abroad. Ay, oo nga, Kumarites. Nasa abroad nga ang asawa niya si Maricar. Tapos siya pa nga ang nakuha. Talagang nakakapag-isip. At tes, ayan na nga baga ang sinasabi ko ay, pag perming malalakas ang kapit sa munisipyo at sa barangay, ay siya pa ito kinukuha agad at binibigyan ng tsansa. Ay samantalang kilalang kilala ko ang buong pagkatao niya. Ay kilalang kilala ko man din nga, Kumarites, yan ay. Ano nga ba tawag doon sa naghahalo-halo ng ganay? Nagmamadyong pala!
Aba, alam na alam kong yung si Maricar ay nagmamadyong. Ba't yan pang nakuha sa TUPAD? Ay naman naman na yung mga napili ng mga iyo. Siguro nga ay tama ang nabanggit mo, Kumare Tess. Na siguro ay malalakas ang kanilang mga kapit sa munisipyo at sa barangay. Kaya pero sila ang nakukuha, hindi tayo. Sino baga naman pati tayo ano eh, para makuha agad-agad. Kung di pa tayo magpasa ng mga requirements natin na tayo magbigay ng mga papel natin na mga ganay-ganay na hindi tayo mapapasali. Namang ka. Ah, kaiyamot naman sila. At tayo man ding dalawa ang kailangan-kailangan mapasali sa TUPAD at tayo eh laging walang kwarta. Tapos tayo ay maraming pinaaral, di ba ka? Ay, siya na, siya na, siya na. Siya na hala, Kumarites, at wala naman tayong magagawaan. Ay, ako uwi na sa amin at ako magpipiritos pa ng tambakol. Baka naman mahagpok. Diyan ka na, bye-bye. Ay, siya, hala, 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 Kumarites. Umuwi ka na at ako'y nagsasayaw pa din sa may patubig. Magpiritos ka na pati ng iyong sinasabing tambakol at baka nga mahagpok. Hala, bye-bye. Good morning, Kumarites. Ang pangit mo. Ay, ano ba naman kalat dito sa parteng ito? At ako pang magwawalis talaga. Maricar, pumarito ka nga. Bakit? Kumarites, ba't mo ako tinatawag? Kitang-kita mo ako'y nagwawalis, ako'y busy. At ako'y may tatanong sa iyo. Totoo nga na ikaw ay napasama sa mga magwawalis sa TUPAD? Ay, galing naman pala ni. Sino ang nagpasok sa iyo doon? At parang malakas yata ang kapit mo. Ano? Sa pagkakaalam ko, Kumarites, ay ang binibigyan ng chance diyan sa TUPAD na iyan ay yung mga hikaw sa buhay at talagang nangangailangan ng pera. Ay, ba't ikaw pang perming kinuha? Saan ka baga nagdaan? Sa munisipyo? Sa barangay? Aba! Ay, kilalang kilala kita, Kumarites. Ikaw ay ang asawa mo ay nasa ibang bansahan eh. Tapos ay, wala ka namang ginagawa sa inyo kundi hapon-hapon na lang ay magmadyong. Ay, ba't ikaw pa ang nakuha? Tapos anong gagawin mo dun sa sasahodin mo sa TUPAD? Ipagmamadyong mo lang? Ate! Ayun! Lumabas din ng totoo.
Na naiinggit ka. Ay, ano ba kung pakialam mo kung sino pang kumuha sa akin kung malakas ang kapit ko sa barangay at sa munisipyo? Ay, bakit ka baga nakikialam? Ay, kung gusto mo, kumarites, ay magpasa ka din ng papel mo at ikaw ay mag-apply din bilang TUPAD at ito naman isang pong araw lang. At saka wala kang pakialam, malakas talaga ang kapit ko, ane. Wala kang magagawa. Kung ikaw ay naiinggit, ay magwalis ka din dun sa inyo at sabihin mo ikaw ay membro ng TUPAD. Binte. Inggitera. Ay shala, wala naman ako magagawa kung malakas ang kapit mo. Sana hindi ka na pati makaalis din sa pagkakakapit mo, ani. Kapal ng mukha mo, diyan ka na. Sorry.